Mga palangga, wala daghang langas, katak. Kain tayo, alas diyes ng umaga. Nagutom na ako mga palangga. Pagkain natin, nakatipid tayo ng konti sa halagang singkwenta pesos, ganun pa rin. Binalikan ko yung nabilhan ko nung nakaraan dyan na masarap. Yung leeg, tatlong piraso mga palangga. Tapos isang kanin tayo. Ah, kain tayo. Kain mga kamay. Alas diyes ng umaga. Ganun pa rin yung lasa, masarap. Walang pagbabago, walang kakaiba. May anghang siya ng konti. Piniritong leeg ng manok mga palangga. Masarap na, malasa pa. Area ko pala ngayon mga palangga, nasa Pasig ako. Malapit naman ako dito sa may Parlin. Gutom ka? Kaon! Mga palangga, Martes pa tayo. Kain tayo. Sakit pa na ng likod ko, laban. Ang ko. Basta, pag nagpapadala tayo sa sakit, wala nang malugaw, wala nang makain. Buti kung nasa probinsya tayo, makahingi na tayo ng kamuting kahoy sa kapitbahay, ayos na. Minsan, pag hindi nakahingi, nakaw, okay na. Kung nasa Manila ka, nakaw ka dito, mabilis ka lang mahuli.
May kasama ko mga palangga, Dugi. Dugi!